Alam kong masayang masaya si Rico ngayong alam niyang buhay ka pala. Pero wala nang masasaya sa akin. Kanina pa ako naghihintay, buti dumating ka na.
Ano? Nasayahan ka ba sa acting ko? Convincing ba?
Very good. Siyempre, ako nagturo sa'yo.
<laughs> Sinasabi ko na nga ba, pati ikaw napabilib sa acting ko eh. Eh, hindi naman pala masyadong mahirap magpaka Maria Clara.
Huwag ka masyado mayabang. Hindi porket napahanga mo ako, ibig sabihin panatag na ako sa'yo. Hindi natatapos sa acting mo lang ang usapan natin. Kaya seryosohin mo to.
<laughs> Alam ko naman yun. Ano bang tingin mo? Binabarubal ko tong usapan natin?
Sylvia Ignacio, this is Dr. Francis Madrid. Hello. Yes, very highly recommended surgeon. Nag-train siya sa Russia at sa States. He's very, very good. Siya gagawa ng skin grafting kasi kailangan natin mag-alter ng mga aspeto ng mukha mo. And also even yung dito para kumorte siya dun sa isang subject natin, di ba?
Ay, yung dito sa mata niya.
Yes, yeah. Yung eyelid naman, kaya, that's fairly simple. Pero itong part na to, ito, tsaka yung all the way around.
Pinag-isipan kong mabuti ang pagpirma ko sa kontrata natin ni Doc Francis. Alam kong sa akin nakasalalay ang project na to. Dahil ako ang isasalang niyo kay Rico at sa pamilya niya. Kaya one wrong move lang, mabubuking nila ako. Kaya talagang inaral ko si Maricar. At tungkol naman dun sa non-disclosure agreement na sinasabi mo, huwag kang mag-alala, kahit grade 5 lang ang natapos ko, naiintindihan ko naman yun eh, na kailangan kong i-zipper tong bibig ko dahil walang pwedeng makaalam.
It's good, hindi mo nakakalimutan yung usapan natin dahil kung sumabit ka, alam mo na kung anong mangyayari sa'yo. Maghiwalay na tayo, baka may makakita pa sa atin.
Uy, sandali.
Ano?
Nakakalimutan mo yata yung pampagana ko.
Galingan mo, ha?
Oo, akong bahala.